Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang O F W dito sa bansang Croatia. For today's video guys, uh, papasok na ako ngayon. So isi-share ko sa inyo yung mga trabaho natin dito as a kitchen helper. Or kung a-apply nyo kitchen helper, expect na po na ito, matatrabaho mo rin ito yung ngayon na inutusan akong paglinis ni chef sa baba ng aming yung mga chamber or mga stock room, kasi yung sa labas uh, hindi nalinis ng mga na-assign dyan. So kailangan kong linisin. Tapos ayun, ibabrush ko lang siya, tapos iwawash. May mga chemical na kailangan, basta automatic na yan siya sa naka-machine na yan siya yung ginagamit kong hose. May pipindutin ka lang doon or kakalukutin mo yung kuan, may pang sabon, tapos i-wash mo after, tapos i-mop mo, uh, i-scrape mo yan siya, iwa-wiper, yan lang po yung ginagawa. Tapos ayun, mag-share ako sa inyo ngayon dito sa bansang Croatia kung bakit maraming natitingga during winter time or taglamig po. So ito po yung mga dahilan kung bakit natitingga yung isang empleyado, kasi po yung mga trabaho po sa isla po yan sila na-assign usually. Kasi yung mga trabaho nila is uh, seasonal po. Pero kung long term naman, uh, kagaya ng mga long term na is, isa sample ko is uh, yung nagtatrabaho sa mga groceries, uh, kuan yan sila, mga long term. Tapos mga gasoline station na may grocery, yan po yung mga long term, kagaya ng I N A, yan po yung long term po dito. Tapos sa mga groceries, mga Spar, may Konzum. Pero ewan ko, hindi pa ako nakakita ng Pilipino nagtatrabaho sa Konzum. Uh, meron ding Tommy. Yan po yung mga long term po na trabaho. Pero kung seasonal naman, kagaya ko, actually seasonal din ako dati nung first kong dating dito. Uh, sa hospitality po ako na-assign sa hotel kasi mo, yung experience ko nga is more on uh, hospitality industry, kaya na-qualified ako dito papunta sa bansang Croatia. So ginab ko na yung opportunity kasi nga stress ako sa Middle East ako ng time na yun, tapos ang liit pa ng sahod kaya ginrab ko na. Pero hindi naman ako nagsisi. Pero kailangan nyo rin pag-isipan yung uh, one hundred times or one hundred ten percent Sa mga desisyon nyo na papunta dito, kailangan nyong mag uh, tanong-tanong about sa trabaho, kung kaya ba. Yung trabaho ko pala dati is seasonal po. Uh, sa hotel ako na-assign dati, sa Dubrovnik po ako na-assign sa first season ko. Nung pa sa pag-winter, uh, nung taglamig, kasi may agency din kami dito. So, under kami ng consultant. Tapos pagdating namin dito is may agency kami. Good thing is may agency kami. Tapos, yung agency namin is may accommodation. Yan din yung uh, tatanungin nyo sa pag-apply nyo sa agency nyo kung may may uh, accommodation sila sa iya sa Zagreb, kasi kayo din yung mahirapan pagdating dito kasi ang mahal ng bahay. So uh, ang bahay po dito ngayon yung sa friend ko, kasi yung friend ko wala silang accommodation sa agency nila. Uh, nag-rent sila ngayon two hundred per month. Yan na yung pinakamura. Tapos bed spacer lang po yan. Uh, pero tiyagaan lang din kasi natanggap naman sila sa trabaho pero nag-aantay talaga sila sa working permit. So matagal yung working, working permit karon uh, ngayon uh, or W P dito sa bansang Croatia kasi yung working permit po is hindi po siya hawak ng consultant or agency. Yan po yung pabalik-balik na sinasabi ko kasi uh, para iwas stress po tayo. Yung mga seasonal na trabaho like hospitality, pero may mga long term din yung mga hospitality kagaya ng mga chef na na-assign po dito sa pinaka-city. Pero pag uh, doon ka sa isla, uh, kung mag-close yung hotel, so automatic mag-stop po yung uh, trabaho mo. Kaya nga uh, babalik ka dito sa, sa city para hanapan ka na naman ng agency. Kaya po natitingga po yung mga tao or minsan din yung uh, mapili sa trabaho, isa din yan siya yung sa pinaka-problema sa mga Pilipino. Pag mapili ka dito ng trabaho, matingga ka talaga ng matagal. Kaya pagdating mo dito, huwag ka nang arte-arte, uh, i-grab mo na yung trabaho para lang mak- makasurvive ka at makapadala ka ng pera sa Pilipinas. Yung trabaho ko dati is seasonal, so paano po ako naging long term ngayon sa trabaho ko? So, uh, nang dahil po sa performance po natin, so depende po pala yan sa performance ng isang empleyado. Kung pasaway ka, hindi ka ma-endorse po kasi yung mga traba-, uh, yung mga tinatrabahuan mo is may sister company yan sa city. So, uh, yan din yung dapat galingan nyo sa trabaho kasi pagdating ng pilian, baka maligwa kayo sa final. So, ayun, uh, galingan mo sa trabaho, uh, do your best nang talaga para maging long term ka kagaya ko ngayon. So, actually, uh, agency ako, tapos uh, Mag, magpa-process na ako ng papeles ko para ma-absorb na ako soon. So actually pinaprocess pa, uh, pinaprocess na, nasa system na po yung papeles ko kasi i-absorb na ako ng hotel. Sana yan yung i-share ko pa sa inyo soon kung anong mangyayari sa atin. Yung mga seasonal po na trabaho, pag doon ka sa isla, kagaya sa mga hospitality, yung mga kitchen helper, assistant cook, tapos mga room attendant, yan po yung mga uh, seasonal na trabaho. So once na mag-close na po yung hotel nyo sa isla, meaning uh, stop work na kayo niyan, tapos no work, no pay po dito sa bansang Croatia. Kaya kung doon kayo ma-assign, so dapat mag tipid, uh, mag-ipon muna, mag-ipon tayo ng pera para hindi tayo ma-stress kung matingga tayo during winter time kagaya ngayon para may gagamitin kayo. Tapos ayun, swertihan lang talaga yung pag-abroad dito kasi nga ho, iba-iba po tayo ng mga experience, iba-iba po tayo ng madadatnan na trabaho. Yung mga long term po na trabaho is uh, pwede ka rin matanggal niyan uh, pag hindi ka nagustuhan ng amo mo. So mga yung mga uh, long term like factory workers, mga gasoline station, mga groceries like Ina, uh, Spar, Konzum, tapos Studenac, marami pang iba. Meron din mga kuan dito, mga long term na trabaho. Pag dito ka sa isa sa city, yung mga hotels, yan po kasi one year, one year. So meaning one plus one, one, one year, tapos i-renew ka, depende po sa performance mo. So nakadepende po sa performance po dito sa bansang Croatia kung i kuan ka nila sa employer mo, i-renew ka nila. So yan po yung yung validity naman po ng kuan dito, yung I D or T R C na tinatawag is one year po. So after one year, um, magre-renew ka niyan. So hindi siya kagaya sa Middle East na yung mga agency la, ang agency or office nyo ang mag-renew. So uh, bibigyan kayo ng papeles na, uh, na kompleto ng yung tinatrabahuan mo, tapos ikaw yung pupunta doon sa police station mismo para i-renew yung I D mo. Tapos babalik, uh, hindi mo pa yan makuha siya agad-agad. So after one month po pa siya makukuha. So bibigyan ka na nila ng temporary card, yung parang puting papel. Yan yung i-press, eh, ipapakita mo in case kung may mag-check na mga police.
Tapos, ayun, after ng one month, so babalikan mo yan, ipadadalhin mo yung puti na yon, yung temporary T R C I D. So, yung time na yun, yun yung iba, ibabalik mo. So, kukunin yun ng pulis, tapos iba, yun, i-release na nila, nila yung I D mo. So, kung nagpla- magpaplano ka pala mag-apply dito sa bansang Croatia, dapat three three months before ma-expire yung mga papeles mo, dapat nag- nag-apply ka na ng trabaho kasi nga ho, baka magka- magka-problema ka soon pag uh, ma-expire na yung mga papeles mo. So, dyan na papasok yung mga, baka may mga deportation na mangyayari kung expired na yung papeles mo. Tapos, uh, hindi ka nahanapan. Kagaya ng mga direct hiring, yan yun yung mahirap kasi wala kayong agency dito. Tapos, ayun, paano pag expired na yung papeles mo, yan yung mahirap. So, okay lang naman kung under ka ng agency kasi problema yan ng agency, tapos sila yung magbayad ng mga penalties na, na, na nangyari sa'yo. So dati pala naranasan ko rin na natingga mga one to two ma ah, mga one and a half months siguro natingga, pero iba-iba po tayo ng mga mada, mada experience po talaga kasi during sa sa pagkatingga ko, isinahuran pa ako ng agency ko, sinahuran din ako na, tapos may part-time din ako, nakahanap ako ng part-time na ng time na yun. So yan yung pinag part-timean ko hanggang ngayon. So mabait din yung uh, naging na part-timean ko na local. So minsan doon ako pumapasok pag day off. So yung day off pala dito sa bansang Croatia is two days off po dito sa isang linggo. Dapat ba sa isang linggo dapat forty hours dapat lang yung mapasok mo, tapos the rest na yun, uh, uh, overtime na yun siya or opposite na sinasabi. Tapos ayun, na two days off po tayo dito. So minsan pag dalawa yung off ko, pumapasok ako sa part-time ko ng isang araw, tapos yung isang araw uh, pahinga, tapos pasok na naman sa regular na trabaho ko. Okay lang naman siya, at least na yung part-time po dito is hindi po siya, bihira lang po siyang dumating. Uh, hindi siya kagaya sa ibang country na maraming part-time. Dito po is pahirapan po yung part-time. Mostly po is nasa babae yung mga trabaho, yung sa bahay-bahay. Yung, tara, yung part-time ko pala is isang tagahugas po sa isang maliit na restaurant dito sa bansang Croatia. Pero okay lang, uh, tuloy yung pangarap, tuloy yung laban, kahit tagahugas lang, at least okay naman yung sahod.
Uh, ipon lang talaga, tapos ay thankful na rin ako sa agency ko na dumat uh, nakarating ako dito sa bansang Croatia kasi yung Europe countries is hindi po siya basta-bastang pasukin. So ngayong year lang to siya naging ang daming puma uh, nag-apply dito papunta. So kaya thankful na rin ako na nakarating ako dito sa bansang Croatia. So marami pa tayong abangan na video kasi mag uh, to travel ako uh, soon. So abangan sa Vienna, Austria. Yan yung abangan nyo. So ingat ang lahat.